It goes like this. We'll get in your car and you'll need to kiss me. We'll talk for hours and lie on the backseat.
Pwede na yan. Uy, hindi. Uy.
Dali, dali. Ay.
Naghiwa ko eh.
Nagkalat. Oh, pwede na to.
Ayan, sa sobrang liit ng aming kasirola, eh kawali, inilipat na sa...
Nagpalit, nagpalit.
Ayan na.
Nilipat na sa ano.
Magkakano po ang isang ano, sandok?
Eh, alam ko po yung lumpia ay 20. <laughs>
20. Ay siya, eto na kami.
Hindi ko alam kung magkano na ngayon.
Pwede na yan, kakain na. Kakain na tayo.
Gutom na siya.
Oh, sarap, sarap, sarap. Eto po ang aming ginagawa. Ayun, ayun.
Magagawa ako ng ano?
Walang iyak ka.
Nakukulangan sa iyo.
Uy!
Ano daw? Ano daw?
Narinig pa niya.
Binidyoan mo ako ng Ano daw?
Ay, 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 ay. Ay, sige na. Babay na po, babay na. Baka naman mabas tayo nito. <laughs>
Gagawa ko sa asawa ng lemon.
Bakit, bakit?
Kaya yung lemon eh.
Lemon. Marami pa rin nandyan.
Lalagyan ko ng lemon eh. Ayan. Para meron tayong pantapik-tapik kasi
Oo ah.
almost ano kasi yung
Ano sa
diba? Okay. Lalagay na natin ito doon? O lalagay tayo sa ano?
Ano, ano?
Maglagay tayo sa bowl?
Nang?
Nang dito.
Nang ano nga?
Kasi masyadong malaki ilalagay doon.
Ay, lagay tayo sa bawal bukod yan. Baka matumatik dumaan sa akin.
Para ka naman ito sa isda ka.
Alright.
Diba? Oo. O, ayan, Maya, for your...
Tama, Maya.
Diba? Oh.
Para sa kanyang career.
Mas Mariose.
Maya, dito. Tumutulo, tumutulo.
Hindi pa sa
Ano?
Masarap manamis-namis. May kamote.
Talagang totoong lumpiang ano yan.
Lumpiang hubad na.
Lumpiang hubad.
Diba?
Pero teka muna. Ano bang ginagawang
Babalutin na lang.
pambalot?
Abay, di yung ano. Flour.
Ha? Yung pang ano sa lumpia? Yun pa rin ba?
Kung gusto mo yung nagawa tayo ng egg wrapper. Sa lumpiang sariwa, egg wrapper.
Ay, maganda yan sa ano, pang negosyo ng mga tao. Nako.
Ano yung chili natin ng
Ha?
Narito naman ang mainit na balita mula sa mundo ng politika. Isang kontrobersyal na balita ang muling bumabagsak ng dinig.
Siling pampasarap.
Ayon sa mga ulat, nagpakita ng matinding emosyon si President Benigno Martin Jr. sa mga pagdinig kamakailan sa korte. Nais muna ng Pangulo na humiling ng kaawa-awang kaluwagan para sa kanyang asawa si First Lady Liza Smuts kaugnay ng isang kasong kinakasangkutan ng kanyang pangalan. Ayon sa mga report, si Liza Smuts ay nahaharap sa mga seryosong kaso na maaaring magdulot ng matinding parusa kabilang na ang bitay.